kung usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito nep o ga. Kailimitang limitang inutosan ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusek Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay dito po nakasulat po. <clears throat> Ayon kay Yusek Bernardo, ang GAA insurance ng 2024 uh, na magkakalaga ng 300 para po uh, 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusik Bernardo, Henry, kay Sen Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent, kung na bahala. Sinabi ko kay Yusik Bernardo, sige po boss, kaya po yung Mr. 25 ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat section, Plaridel, Construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan. Construction of flood control structure along Giginto River, Malis section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusef Bernardo. Never ko po pong nakakausap si senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyektong. Subalit ang proponente naglalaro sa 25 hanggang 30 Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang naipababa ni Yusik Bernal sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponente ay natiling 25 sa kabuang halaga ng pondo na naibaba ni Yusek Bernardo sa aking Dio. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Uh, taong 2022, yun nga po, nabangit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyekto multipurpose building, ikakalaga ng 1.5B. Sa alagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigyan na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Jose Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernal na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil, it, dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogram Operations ng 2023, nagkakalaga ng 600 million na pawang mga plug control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million din ako sa rest house sa barangay Igulot, Bukay, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap sa pagka, sa na naman po sa pagkakatanda ko na sa 2024 budget hearing kami sa Senado kasama ko si Yusek Bernardo sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi habang kami naghihintay tinanong ako ni Yusek Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE ayon po kay Yusek Bernardo sabi ko po boss mayroon naman sagot ni Yusek Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na iyon. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, sinayplanasa ko na po ang listahan kay Yusuf Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Meron pong tatlong 60 million isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% ang binigay ko ay Yusek kasama ang may iba pang proponent na mga pondong niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jingoy. Pangapat, Congressman Elizalde ko. Noong August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman El Saldico sa isang pagtitipon meeting sa Sangrila, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang ni buwan, mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nakakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto yung po ito at ang pagkakatanda ko po to ay uh, 519 uh, million ang una po. ah uh, sa pagitan ng apat na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. May git kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto nito ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Billion or billion? Billion, Your Honor. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una. By lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 billion 250 sa BICAM at 3 billion 890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP. Sa BICAM, 5.084. Sa UA, 3.306. Sa 2024, nagkakalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 519. Noong pong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Ah... Uh, sa bawat proyekto na pila pasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa punto base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay 20% lamang po ng 2022. Kung makikita niyo po, your honor, isasabay ko na rin po 'to. Na 'yung larawan po ng nandoon po sa kasama po ako na nakatayo 'yung opisina yung po yung 20% po na 2020 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Uh, so balit nung taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag ng porsyento para kay kung saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay kong saldi. Habang ang balanse eh, na 15% ay paglabas na po ng gaha, gaa within 1 to 2 months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman inaipasok ng kong saldi sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang GAA at ang ng 15% ay binibigay makalipas ng dalawang buwan mula ng maapurbaan ng GAA. Pero kapag proyekto inaipasok gamit ang UA, ang 20 limang ay agarang iniipon ko pati binibigay kay Kong Saldi. Ang pambayad para kay Kong Saldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratis. Pero hindi na alam ng mga kontratis kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Saldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghatid na hinihingi porsyento ng Kong Saldi sa bet ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yon na doon ko po dadalhin. May isa o oh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangrila Hotel, Bulepaso Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay, sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Uh, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwalang ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito naging nung 2020 hanggang 2025 nagbaba si Kongsaldi sa sumusunod. Bulacan second 573 million. Tarlac first 2023 1.350 sa 2024 sa UA 1650. Tarlac second 925 tapos 2024 25 Pampanga Isang, sa 2023 1 billion 125 2024 75 million lang po. Ah, uh, wala pong alam yung mga tao doon na DE, ako lang po ang kausap nila. Uh, hindi po alam nila yun kay Kong Saldi dahil ako lang po hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Persa, hindi ko kilala ang may-ari nito. Na Naging tauhan ng Persa ang kilala ko na MK. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Perth Star. Nagkaroon ng pagkakataon noong 2020 na lumapit sa akin si MK na Perth na nakiusap na humingi na listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalubas naman po ito sa GA at ua uh, Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng personal pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuhan ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon, basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyekto ng iglawan sa personal epilondon mula sa National Expenditure Program uh, at papondong po itilakda ng bicameral conference. Ayon po sa record. Ah, ito pa po, mayroon pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po, ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino ko usip lang. Ang listahan ng mga proyekto na ipasok pasok ni Com Lipana ay nakalakip So, sinumpang sa sinumpang pang salaysay sa annex po. Nandito po lahat yung detalye. Ang nabanggit po nung nakaraang hearing, uh, former congressman Mitch Kaayon Uy, noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay uh, Yusek pa po, ang pagkakatanda ko, dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagad ko naman na opo, pwede po. Noong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitz na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalod contractor niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampelo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Asang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay nakasot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bike ni Kong Saldi 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong ipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na nakasalansan sa isang bilyanan ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pagkakalala ay nakakalaga ng 579 bilang 10% advance payment aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salasay kung sakaling ito ay may bibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salasay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa itasagawang bisyon sa Senado, sa House of at iba pang ahensya ng pamahalaan, kaugnay ng mga anumalyang proyekto ng DPDS, at upang matuloy ang palagutin ng lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor. Pwede bang pirmahan mo yung, yung sinumpang salasay para ma-i bahagi sa mga miyembro ng uh, committee ito nang sa gayon mamaya kung meron silang gusto nang tanungin at least pirmado mo yung yung sinumpang salaysay. Your Honor uh, dahil in good faith po ako kahit wala po akong inaasahan pa kung ano ang mangyayari sa akin I will sign this Nagpapatuloy uh, nagpapatunay na ako po ay uh, willing po makipag-cooperate I will sign this one po Salamat po